So, ayan. Kakabigay lang natin ng pagkain ngayon. Alas 5 ng hapon. Then, naglinis lang ako ng bahay nila. Okay, so pang umaga po ang shift natin ngayon sa trabaho. Kaya after work tayo mangungumpay. Pero isang araw lang naman yan. Bukas balik na ulit ako sa panghapon. No? So, pag umaga, kuya ko yun nangungumpay. Para may pagkain sila. Ayun nga lang, ito kasi ang kaibahan talaga pagka malayo ka sa iyong mini farm o sa iyong farm. And then, hindi talaga 100% na namomonitor yung iyong alaga. The status, the health condition, and so on. Ayun. So, meron tayong sad news dito sa ating mini goat farm. Okay. So, si Midnight, yung anak ni Vanilla, is namatay po siya, no? Nadatnan ko siya kanina dito. Pagdating ko, sabi ko maglilinis muna ako. Pagtingin ko ng kwarto niya, yun, nakahilata na to. Ang lambot pa ng katawan, so I think fresh na fresh pa. I try to recover her. Nag-perform ako ng CPR and so on. Kaso talagang negative na. Okay. Nandun man tayo sa point na sabihin natin na kalokohan, sini-CPR pa. Pero mahal ko kasi yung mga alaga ko eh. Sobra. Kaya gusto ko siya makarecover sana kanina. Halos 30 minutes ko rin siyang sini-CPR. Baka sakaling ma-recover ko. Kaso late na. Nakakalungkot. So I guess wala siya kasing ano eh, yung kahapon. Kanina sabi ng kuya ko okay pa naman daw siya. Malakas. Wala rin naman siyang ano, nambali. Wala kahit ano. Laki pa naman. Wala pang isang buwan. Nag-iisang anak. So tingin ko ang kinamatay na ito is yung ano, pneumonia. Silent killer.
So, yan. Wala na akong magagawa kundi tanggapin na lang ng buo. No? So, part talaga to ng ano, pag-aalaga ng kambing. Darating ang point na mararanasan mo ito. Pero sabi nga, experience is the best knowledge, no? Pero sana naman is last na ito. Ginagawa ko naman yung best ko. Nililinis ko naman yung buong bahay nila araw-araw. Talagang dumarating lang sa point na hindi ko nalilinis kapag talagang straight ako sa trabaho. Okay, so ayun nga lang talaga, nangyari na. Okay. Actually, ginagawa ko naman yung ano nila, yung maintenance. B-complex, iron, nakatiki-tiki pa, no? So, kahit gawin mo na lahat, talagang pag yung silent killer ang umatake, wala kang magagawa. Pero siguro kung kanina, kung nandito ako, nakita kong ganun yung status niya, talagang baka ma-recover pa. B-complex or di ko masabi rin. Ayun nga lang, talagang wala na. So, ayun. Alas 6 pasado na, 6:15 na. Pero ililibing pa natin siya. Parte talaga ito ng pag-aalaga ng kambing. May manganganak, may mamamatay. Si Midnight.
Hanggang sa puntong ito, talagang nakakaawa si Vanilla. Bakas sa kanyang mga mata ang lungkot na kanya nadarama, na baka sakali makita pa niya yung kanyang nag-iisang anak.